Breakfast na kami.
进啊，你 先啊，那看，
Share ko lang sa inyo itong egg. Ah, one, two, three.
嗯，哈哈，
Okay. Oh. Share ko lang sa inyo itong egg. <laughs> First time lang namin makakita ang kambal na egg. Kaya pala ang laki ng sa kanya. Tapos yung sa amin ganyan lang. Yung sa kanya ang laki. Ano. Galing no, pay kambal. Twin sila, twin. Yan.
Twin sila na.
Kumakain na kami.
Mami, twin sila.
Oo. Ngayong araw din kami aalis. Mag-check out na kami dito sa hotel. Tapos pupunta na kami sa hometown ng husband ko. Shong, Shanghai Hongqiao Railway. Ay, hindi ko na na ano. Ito yung itsura ng railway. Parang yung railway station. Parang ano rin, airport. Ang ganda, di ba? Dito, bumibili ng ticket para sa bullet train. Ayan, para siyang airport. Sobrang laki. Oh, ayaw mo na dyan? Di kita mabuhat eh. Hihingalin ako, asmahin ako. Para talagang airplane. Para talagang airplane dito. Meron pa silang gate per station. Papasok na kami. Dito, ini-scan lang yung mga passport namin. Bullet train. Pay, dun ka na. Sige, ni Pang ni the... Tungo si Jolly. Tama nga si husband kasi mas malaki yung gap dito kaysa sa airplane. Tignan mo naman yung space. <laughs> Diba? Laki ng gap. Tapos, pwede mong gawin to. Yes. Diba? Social. Pwede kang mag-relax. Ilang oras din kami dito. Baby. Baby, Jedian, woman daw zai liang yung gang.
那边一点多吧，一点多
one thirty.
，maybe yeah。
So, ten fifty kami umalis. Mga three hours yung biyahe.
Mami, may juice ba?
不要站起来啊！
May juice, may dala tayong ano, dede. Dede na, ano yun, yung nakapak?
Didi milk?
Dede milk. Dede na milk ba? Oo, yung milk na ano.
Bawal daw.
Pwede na. Pwede na. Lagi na lang bawal si mama kasi laging ano yun. Baka bawal mag-video, baka bawal kumain, baka bawal tumae. Lagi na lang siya bawal.
哦，火车。
Check natin yung C R. Ah, patulak pala. This is the C R. Ay, ito pala outfit, outfit check. So, ito yung meeting the parents outfit ko. Naka-rubber shoes lang. Kasi ang layo pa na babiyahihin namin. May laboratory and syempre the C R. And may salamin ulit dyan. Okay, that's it. Sobrang bilis.
Ang gaganda ng mga bahay dito. Meron silang parang flash dan or parang dagat na ayun yung mahaba sa harap or sa likod ng bahay nila.
五年了，几五 年了。
Kahit malayo yung biyahe, hindi ka man maboboring. Kasi ang ganda ng view, tapos komportable dito sa loob. Sa puno pa lang, masasabi mo nang nasa ibang bansa kayo. Oh. Masarap gumising na gano'n, no? Yung pagkagising mo may dagat sa harap mo. Para kasing may close ka sa nature, ganyan. Tapos mga puno pa yung sa mga likuran nila, napapaligiran sila ng mga puno. Sabi ko sa kanya, mayayaman siguro yung mga tumitira dyan, no? Kasi ang gaganda ng community nila. Hindi ah, mga farmers yan, sabi niya. Hindi naman yan yung parang subdivision sa atin. Sa atin kasi, ayan oh, oo. Basta maganda siya, tapos same-same pa yung bahay. Kaya hindi ako makapaniwala na farmer yan eh. Baka hindi lang alam ni Tyler kasi mukha silang mga subdivision, tapos mukhang pinasadya nila yon yung ganun. Medyo kinakabahan ako. First time ko silang mamimit in person. Na-meet ko sila sa cellphone. Hi, hello, kumusta, ganun lang. After ilang years, ngayon pa lang ako pupunta sa kanila. Ngayon ko pa lang makikilala yung mga parents niya, mga family niya. Medyo excited, pero medyo kabado rin. Hindi siya kaba, parang, parang di pa ako ready. <laughs> Sa tagal na ng panahon na magkasama, pero parang habang papalapit na papalapit, parang di pa rin ako ready.
可以，大哥。啊？
<laughs> Ganun.
还得两年啊。
Meron pang windmill doon, oh. Ayan, oh. Diba? Mills. Diba lumapit na tayo sa ganyan?
Will, will Chaka Wills? Will Chaka Wills?
Windmills, diba sa ano, sa Ilocos pumunta tayo. Ang lakas ng mga ano niyan, diba?
Opo.
Sa malapitan. Baba na tayo, Shing. Papapogi ka pa dyan, Shing.
Papa.
Opo. <laughs>
Papa.
Yay, baba na. Mating pagitan, ha? Oy, jam jam. Ante. Yan ang aking bagahe, di ba?
大地多少钱？
Ayan yung station nila.
大地呢？
Jiangsu Railway Station. Then, nasa taxi na kami. Mga forty minutes pa bago sa kanilang uh, bahay.
嗯，好好。
Sobrang layo, di ba? <sighs> Hindi na niya alam bahay niya.
都结束。
Five years na kasi hindi umuwi.
这个路口。
Nina, Mama!
是啊。
<laughs>
啊，年轻年轻，没事，五十六，五十六，啊，嗯。
Luto na na yung kanyang toyo. Tapos na pala kaming kumain. Hindi man sila nakapaghanda eh. Mga tira lang to. Oo. Tapos gumagawa sila ng dumplings.
肯定的，我怎么不知道呢？这个身份证不是没有身份证，不是吗？
Good morning! <laughs> Punta na kami ulit doon kina mama niya para kumain. Kasi wala rin kaming pangluto dito sa bahay niya, hindi kumpleto.
I see you,
So yun, di na ako nakapag-vlog kagabi about kumakain kami at saka nung nag-uusap kami kasi syempre, uh, first meet, di ba? Tapos parang ang bastos naman yun, nakaganyan-ganyan ako, di ba? <laughs> Syempre parang respect na rin dahil first meeting namin. Tsaka syempre importante yung impression. Pero ang masasabi ko lang is, mabait sila, mabait yung mga, namin katwa ng biyanan, mabait yung mga mother-in-law ko tsaka father-in-law. Madali silang ano, madali silang pakisamahan kasi masisipag. <laughs> Ayaw nga nila akong gumalaw eh. Tsaka hindi naman sila matapobre kasi nga, hindi naman din mayaman yung husband ko. Basta normal lang kasi sila, hindi naman sila mayaman. Kaya wala ka namang mafe-feel na tension sa kanila. So yun, I'm so happy kasi mabait sila. Hindi ako naka, hindi ako nakaramdam ng ano, ng naiilang or na-awkward sa kanila or yung feeling na hindi ka tanggap, ganon. Yay! Tara. Bushi pai jiao.
来啊，那个白的是拍照，
Video. 是的。Ah, one, two, three. Ano, saan tayo pupunta, Faye?
白来卡。
Yes, punta muna kami sa palengke. Hindi na ako bumaba, siya na lang. Kasi, tapos sarado na rin lahat to, karamihan. Kasi ang lamig eh. Kaya di na ako bumaba. <laughs> Ganito yung mga ano nila, candy or street food ba tawag. Ganyan sila oh. Dito sa palengke. Ganyan yung mga candy-candy. Kahit tapos na yung New Year, lagi pa rin sila nagpapaputok dito. Basta gusto lang nila. <laughs> Kasi parang New Year pa rin itong month na to eh. So, ayan. Bumibili pa rin sila ng paputok.
应该应该便宜了。
Ganyan yung calculator niya oh. Galing.
啊，三十，这个十五。
Ito yung supermarket nila. Bumili na naman siya ng snacks. Ang dami-daming ano dito, parang mga snacks. Slippers. Para sa mga bata.
啊，可以啊。
Okay.
买这个什么呀？
Okay. 我觉得这个说，哎，da, da, 你觉得？
大了哈，是有点大。
Second supermarket na pupuntahan namin. Ganito itsura ng ano nila, parang town. Parang bilihan, ganyan. Ayan, Mister Muscle. Siguro, ayan, ito, ito. Pang ano ng inodoro. Wala ba maliit? <laughs> Saya-saya niya eh. Bumili kami ng mga mittens. Ayaw niya pa akong pabilhin. Magkakalat-kalat lang daw, di lang daw namin susuot. Lamig-lamig kaya. Ngayon nga lang gusto ko nang isuot eh. Mm-hmm, gigil mo ako eh.
哪里有开心？
Gigil ako sa'yo eh. May arcade dito. Ayan.
我问一下哪里有卖那种那种五五
Dito naman, bilihan ng damit. Wow. <laughs>
哎呀，来进进。
Shit. Ganda oh. Tig thirty-nine lang dito oh. Ganda naman. Ay, ito oh. Ito yung uso eh. Ito oh. Siya.
哎，
这个呢？
Yan. 这个好看。
这个是谁的？这个是不是给安飞啊？
Ang Fei. Mm-mm.
那这个呢？
Xing'an?
应该不可以吧？大了吧？
给我走！我要去掏钱。
Oh. Ito yung gaganda ng mga ano. <laughs>
带我去掏钱。
Wa, nali. 我没有钱。你要吗？
嗯，来呀，耍，给我耍。
是的，多少钱？
嗯，
问一下，你问一下，你问他。
我要抓小鸡。哎，给我几只健康的小鸭，几只健康的小鸡行吗？
多少钱？
呃，十块钱五个，啊，十块五个。
五个，七个五个，好好好，好。
那二十，二十，每个这个小鸭五个，这个小鸡五个，啊，二十，
这是五个，
你给我买多少个？
七块，哦哦，多少？
买多少个？买二十。
嗯，二十块钱，
买五个小鸡，五个小鸭。
嗯。
五个什么？
五个小鸡，五个小鸭，总共二十元。
二十元哦，好的。
你是哪里人？
啊，哎呀，哎，对了，你给我抓五只健康的。
这个阿姨是哪里人？
啊，是菲律宾土，菲律宾的，啊，哎呀，
是菲菲律宾的哦。二十。
好，谢谢。
买这个干嘛？
你都是的，你的奶奶生气你。
养呗。
啊，养啊！
你不要说我买这个哈，你说你的爸爸。
好嘞，我说我自己买的。
你不要说我给你买的啊。
你不要，你不要说我给你。
哎哦哦，
我觉得大吉喜欢，我不知道这是大麦，我不明白。Parang ano to, oh, parang bargain nila. Ito pala yung bahay ni husband. Hanggang ano siya, third floor, kaso ginagawa pa yung second tsaka third. Sabi nga ng mama ko, parang building na siya sa loob kasi ang gaganda, ang laki. Kaso sa kanila, uh, standard na bahay pa lang yan. Kasi tingnan mo yung iba, oh, diba? Tsaka yung iba nilang katabi, modern na. Sila, uh, well, dahil walang umuwi dito, makaluma na, ayan oh, makaluma pa yung design ng house niya. So, pagpasok mong ganyan, ah, uh, ay mag-house tour na lang ako. <laughs> Kaso marumi kasi. <laughs> So, yun nga, wala namang nakatira dito, kaya sobrang dumi niya. Napabayaan na rin. Tapos, marami na rin siyang ganyan, sira-sira, lubak-lubak, ganun. Ah, ilang days lang naman kami andito. Pero kung tutira man ako dito, kung sakali magtitira ako dito, marami din akong papagawa. Ang pinakagusto ko dito, malawak yung bakuran. Sa dami kong anak, diba? Ayan o, yan yung bakuran namin, kaso may hagdan pa.
还没有，好了啊！哎呀，别别动！
Gayahin niyo si Baba.
爸爸妈妈新年快乐，身体健康，嗯，
祝你身体健康，发财，祝你天天快乐。
Ah, ah ganon.
好，啊，嗯，我奶爷爷奶奶，
Tatlo. Oh, go. Yeah.
爷爷奶奶新年快乐！
晚安，
Hmm.
祝你身体健康，身体健康，天
嗯，
<laughs>
天快乐。
嗯，就是，嗯，啊，对了，我爷爷 奶奶新年快乐，
Okay, okay.
新年快乐！
爷爷奶奶，
<laughs> Kanya pa lang. Tapos dalawa lang yung sa kanya.
儿子，嗯，来爷，爸爸一枪，爸爸一枪，来，你们爷爷奶奶新年快乐。
<laughs> Wala, wala.
来，拿着，
Gusto niya pera lang.
快拿着给妈妈，快！
Yay!
啊，很快呀！
Sinyang pala!
哎呀，好儿子，来，
<laughs> Ampe, jump! Go, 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 mama, go, mama! <laughs> Tabi ko muna, ma, ima, ano nyo, tapos bibigay ko sa inyo sa Philippines. Papalit natin ang Philippine money, ha?
今天明天就可以了。现在不要。
Galing ni Jam Jam at saka ni Ampe, ah. May pagano pa pala. <laughs> Ay! <laughs> Mayain, mayain siya eh. Mayain eh. Ayaw niya sa lola niya. Oh, baby.
Mommy, Mommy,
Hmm. Oh, di ka nagsinyang kwela kay lola? Nagganon ganyan ganyan?
uh, apple.
Dapat nagganon ka.
开上来，开上来，开上来，开上来，开上来，哎，这样。
<laughs> Yan, katatapos na naman. Ante, huwag mo siyang ibabalibag. Kaya nagagalit sa'yo si Chong Chong, si Kuya Chong Chong.
哎，你赢了。
Hawakan mo lang, huwag mong gaganon. Mamamatay.
输了。每人有四条命。不行。
<laughs> Nice.
不行。二条命。不行。一条命。不行。一条命行。
Ito yung mga pinsan and kapatid. Na? Bakit? Nakaroon niya itang kay. Ala na, ala na Marinat. Yan, kakakain lang namin. Tapos lang namin kumain ulit. Oo, lagi na lang kami kumakain. Nabusog na ako sobra, sobra. Eh kasi pag lumalabas kami, pinapakain rin ako ng kung ano-ano ni husband, ano-ano pinapatikim niya. O yan. Tapos dito pagdating sa bahay, kung ano-ano rin hahanda ng magulang niya. Ang saya naman dito, napaka-welcoming. <laughs> Welcoming. Yung iba, yan, mga kahapon pa yan eh. Tapos nilalam, inaano lang nila, iniinit.
Hanggang ngayon, New Year pa rin. Diba? Anong February na ngayon? February eighteen na ngayon. Hanggang ngayon, New Year pa rin sa mga to, oh. Diba?
你不能，你小孩子不能，
Happy New Year, tut tut tut.
你不能，你不能，你不能，
Happy New Year, tut tut tut. Yan, mag-aaway pa sila.
不能，等爸爸，等爸爸，等那等等，奶奶生气了，给我，来，你来来，我给点，你放拿拿着，
Ni Buhay!
哦，你放这里，啊，好快点好，没有了，再来一次。
Araw na to, imimit ko yung ate ni Tyler. Medyo nag-ayos na ako kasi <laughs> kaninang umaga, basta nag-ipit lang ako tapos nagilamos lang ako, yun na yun, lumabas na ako. Pagkadating ko doon, andun yung kapitbahay niya, nakiki-chismis. <laughs> Alam na natin yan, nakiki-chismis siya, nakikimarites siya. Kung ano bang itsura ng asawa ni Tyler. Kasi pag, dito kasi foreigner tayo, di ba? Sana, hindi naman maging awkward or hindi mag, ma-attitude yung ate, ganun. Feel ko naman lahat ng family niya ang babait, super, super.
Ito yung aking stepson. Pogi, Shen Shuai, diba? Mama Piao Liang, Shoma Piao Liang ma.
嗯。
Ni shuo! Ni shuo. Mama, Shoma, dali.
小妈。
Hen Piao Liang.
很漂亮。
Nagkape muna kami ni Mama, tapos trinay namin itong binili ni husband dito. Nescafe two plus one. Nescafe two plus one. So, ina-assume namin na three in one ito, diba? Tapos, yung lasa niya, lasang, lasang kapeng barako. <laughs> Hindi naman kapeng barako. Ano siya? Matabang. Kasi sa Philippines, yung three in one natin, matatamis. Tapos, dito sa China, kahit na three in one, mapait pa rin. Di sila mahilig sa sugar.
Go to China. 拜拜。
Ayan na yung papa niya. Ayun yung ate niya. And yung pinsan niya sa labas, nagbabantay ng mga anak ko. Ayun. Nakyukyutan siya sa mga anak ko, yung pinsan niya sa labas. Ayan si Nainay. Prepare sila for lunch. Nagluluto sila. Yung ate niya, okay naman. Ito yung pinsan niya.
Ay, kali, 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 pilalakan ba lo? forty-six na ako.
This way. Ah, po, forty-six.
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 Oh.
Ayan yung mga anak ko.
Your mother. Your yeye.
Yan, nakikipag-usap si mama sa kanya. Ayan, yung pinsan.
Yeye. Uh, ano kasing matandili dyan?
Tapos, eto si husband. Daje.
Daje. Maybe forty-six na.
Ni ay, na Daje.
Yeah.
So, yun, okay naman yung ate niya. Pagkadating niya, sabi niya sa akin, Happy New Year, sabi niya. At saka tinanong niya kung nilalamig ba ako. Yun lang naman kasi yung conversation namin kasi hindi naman ako masyadong marunong mag-Chinese. Hindi masungit yung ate, hindi siya nung ganon. Isa na lang ang hindi ko nami-meet niyan. Yung pinaka matanda, si Daje. Yung pinakauna, kasing edad ng mama ko yun eh. Yun na lang hindi ko na, na ano, na-meet. Dito na lang kami sa labas. Kasi ang ano ngayon, ang ganda ng weather, hindi mainit, hindi malamig. Sakto lang. Mukhang alas kwatro na, di ba? Pero alas dose pa lang to.
Bukas ah, mag-snow.
Bukas or Tuesday or Wednesday baka mag-snow. Kain lang kami ng kain dito. Sila lang nagluluto. Tagahugas lang kami ng plato dito. Kami pala. Mm. Kami pala yung tagahugas ng plato.
Tama tayo namin niya.
What's this ba?
好吃什么你就吃就行了，我我也不知道名字，我都忘记。
Ano nga? <laughs> Putawgan.
等我，啊，不是葡萄干。
Sama.
Nani ni?
Ano, ano ba? Ano, basta ano ka na mo niya? Manyaman niya. <laughs> Hindi niya alam kung ano. Basta kainin na lang daw.
Kamote.
Kasi masarap. Eh, kung tayo pala yung pinapakain sa'yo, kakainin mo kahit na masarap.
Yung babae nilang pinsan mahilig makipagkwentuhan. Kaso, kapag nagkipag ano sila sa amin, conversation, di ko binivideo kasi parang privacy na lang din nila.
你看，
Kasi hindi naman sila mahilig mag-picture-picture eh. Tsaka parang napaka-unnatural kapag nagsasalita kayong ganyan, tapos bibideo mo pa.
还穿还穿衣服了，天气冷了，快，还 下 雨了哈。
Unlike sa atin kasi normal lang sa iba, di ba? Yung parang sanay na tayong mag-video-video.
嗯。
Where did you put?
啊，哒哒，啊个啊个啊啊个。
Na? Where? Where nga?
Bukas yata la eh. Di ba sabi na rin ng Chinese nung mag-renew ka? Hanggang twenty bakasyon da.
No. Oh, one got twenty. <laughs>
没有了，没了啊。
Ah.
啊，你 要玩啊？
Japo to. Japo to, makakas.
啊，不要玩啊。哦。
Pero ko pangalapit. Wala na.
<laughs> Tricks no, Jam. Wala na. <laughs> Mga ob-ob kayong dalawa.
Ali, may kayo, oh.
这是坏的，我的。
Oh, sige.
吃饭了，走吧。
Ah, sipa na ka na.
Tara, chipa na, chipa na.
Sipa. Oh, so paano ano kasi matuwa na. <laughs> Matuwa na ka kanong babad. Chipalo! Dumplings. Jiangsu. Kakain na kami. Kami, mga pabigat lang ata kami dito eh. <laughs> Oh, bilisan nyo ano, mga anak ko mangan. Kain ng kain. Siniserve pa kami dito. Pati tissue tsaka chopstick ilalagay na lang sa harap mo dito. Baby, here!
这里，现在去那里？
爸爸，我要坐中间。
你坐不坐中间，坐那里。
Ali, kenya, kenya.
<laughs> Buri na ako ano kasi, Ping.
小妈坐。
Ah.
你坐在这里。
我想跟小妈坐。
Ah.
吃饺子，把它吃这个吃个零食干什么呢？
<laughs>
我想跟小妈坐。
Sipin may wali mo.
Kaya nga, gusto daw akong katabi ni Chung Chung eh.
要是爸爸。
Oo.
Sistema ka, mumuna ko.
吃饭不要吃点零食来。